Ang Perfect Family ay isang mystery drama mula sa Korea kung saan ang isang tila perpektong pamilya ay masasangkot sa isang murder. Umiikot ang kwento kay Seon Hee na tila masaya at normal na bata. Sa unang teaser na nilabas, makikitang masaya siya kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngunit, sa misteryosong pagkamatay ng kaibigan niyang si Kyung Ho, magbabago ang tingin mo sa kanya. Sa pangalawang teaser ng drama, sinabi rin ni Sun Hee sa kanyang ina na may pinatay siya. Nakakapanabik ang drama na ito. Magsasamang muli sina KimByungChul at YoonSeAh na dati nang gumanap na mag-asawa sa Sky Castle. Ang mga magkakaibigan naman ay sina ParkJuHyun, LeeShiWoo, at KimYoungDae. Ang mga detective naman na mag-iimbestiga ng krimen ay sina Kim Do-hyun at Kim Myung-soo. Ang Perfect Family ay magsisimula na sa ika-14 na ng Agosto.